Yan, ano kami ngayon, magpipiknik. Dito kami sa park.
Picnic.
Sama si Mami, oh.
Picnic kami sa araw.
Picnic, picnic.
Para maalis ang lamig.
Kaysa tulog siya ng tulog doon. Maglakad.
Kisa bahay lang sa loob.
Lamig ka?
Lamig ko.
Yeah.
Doon.
Ah, dito pala kayo nagpicnic noon.
Ah, doon no, sa may bahay-bahay na yung maliit.
Ah, yung may dala silang malitsyon.
Yeah.
Dito pala kayo nun, te.
Oo.
Nagpicnic.
Maganda nga na.
Pero nung nagpicnic parang
Tapos dito na pumunta si Bobby.
sila Bobby, oh. Dito na sila dumiretso siguro.
Yeah. Dito parang dito malapit yung may bahay-bahay na yan.
Ay, na si Gloria, naglakad na siya.
Ginawa na nila ng parang ano, lagyan nila ng buwing eh. Yung parang ano, lagandagan.
Yan, paaraw ka dito, ha.
Parang kaya ngayon. Kasi hindi pa totaling summer.
Maaraw nga, sobrang lamig naman.
Oh.
Masyadong mahigpit dito, guys, oh. Bawal yung mga alcohol tsaka mga drugs. Tapos yan, bawal din yung mga pets. Ayan, bawal. Maraming bawal. Bawal din mag-barbecue, bawal mag-inom, bawal mag-cigarettes. Daming bawal dito. Yan, caution. Yan, maraming mga reminders. Yan, danger, keep off ice. Sobrang lamig talaga, guys. Kahapon, dala-dala ko yung ano ng gloves para sa lamig. Hindi ko naman nasuot kahapon kasi nga sabi ko di naman ganun kalamig ngayon. Ang sobrang lamig ngayon, guys. Nanginginig ako sa lamig. <laughs> Si Mami.
Parang pantalan. Kumbaga sa pantalan.
Mm.
Ay gadong ka o barko, gaduyan-duyan mo dating na karo.
Oo, duyan man tayo.
Naman ulit.
Hindi kasi dito, Nay, kahit nga kumain ka na kumain, hindi naman totaling malakas ka sa rice eh.
Ayun lang, iwasan ang rice, no?
Iwasan lang yung rice.
Ikaw nga dyan daming kinain.
Ako nga, napakain
Ay
<laughs>
ako.
kagabi,
Kumakain ako ng marami pag mga nasa resa, sa bahay lang. Kain naman, pero syempre.
naparami ko ng kanin kagabi, yung palang isda ay walang bawas, dahil yung isang isda, pinaubos na.
Oh. Nanay, ah.
Picnic. Saan nga tayo, te?
Hayward Lake.
Hayward Lake?
Ah.
Parang si Sandy nga, te.
Yeah.
Ang taba din.
<laughs> Tignan mo yung aso niya. Pero dark lang sa Sunday konti.
Pakimi-kimi.
Ayun na nga, ala, nangyari sa labi ko. Namumutla. Parang na, ano na, namumutla na ako. Namumutla na ako guys sa sobrang lamig.
Ang kuryente sa ano, sa amin.
Ah, powerhouse pala tawag dyan. Dito kami ngayon guys sa ano, dito kami ngayon sa powerhouse. Dito yung ano daw, itong powerhouse na tinatawag nila. Dito yung ginagawang ano na tubig na ginagawa nilang sa kuryente. So yung electricity nila dito, medyo mura ang bill. Hindi siya ganun kamahal. Kasi nga dito ginagawa mismo sa powerhouse na to yung ano electricity, tubig. Saglit lang guys ha. Ayun na nga, kaya pala tinawag guys na powerhouse kasi yung bahay na yun na kung saan kami nagpa-picture, ayun pala ang gumagawa ng electricity, mga ilaw, mga kuryente, yun, hinaano nila. Yung tubig doon pumapasok daw na galing sa river. Tapos yun ang gumagawa, yung house na yun, yun ang inaano nilang gawing electricity. Kaya mura dito yung electricity nila. Kasi nga dyan mismo siya ginagawa. Gawa siya mismo ng tubig. Ang galing, no? Dito na lang ang aking vlog. Don't forget to like, share, and subscribe my YouTube channel, Mitch Chilly. Bye!